Tingnan mo ito mga idol, isang driver ng truck. Hindi po natin alam kung saan bansa po ito. Naglagay po siya ng itlog sa gilid ng truck niya, tapos pinabante niya ito. ten wheeler yata ito, lagpas or twenty wheeler yata ito. Napakarami kasing gulong eh. Ayan po, mabante siya, tapos huminto. Tingnan niyo mga idol kung anong gagawin niya sa itlog na to. Ayan po, umatras pala siya mga idol. Oh. Tingnan niyo. Ayan, umatras po siya. Papalapit po sa itlog na nilagay niya sa gitna ng kalsada. Ayan po, tingnan natin. Ayan, dahan-dahan po siyang umatras. O, ayan po idol, malapit na yung gulong sa itlog. Wow, ang galing mga idol. Oh. Tingnan niyo. Oh. Isipin mo, napakaraming gulong. Ayan, napakaraming gulong. Sa gitna ng pagitan ng dalawang gulong. Ayan, hindi man lang naaapakan yung itlog. Ang galing ni kuya mga idol. Oh. Magaling na driver po ito. Isipin mo, wala po siyang salamin po sa ilalim ng truck niya. Yung wala mang anong bagay na dapat niya matingnan para makita, para hindi maapakan yung itlog niya ito. Pero tingnan mo, ayan, oh, saktong-sakto talaga yung itlog sa dalawang pagitan ng gulong. Ayan po, tuloy-tuloy ang atras. Aba, ang galing talaga ni kuya mga idol. Success po talaga, ayun oh. Oh, saktong-sakto yung itlog sa giling na, sa gilid ng gulong sa unahan. Success po talaga, hindi nabasag. Pagbaba ni kuya, ayan po, may kawali, binasag sa kawali oh. Ayun, buong buo yung itlog kanina eh, binasag sa kawali. Sabi ni kuya, ayan po, hindi nabasag. Pwede ko pa itong iprito para po may ulam ako mamaya.